Ang lahat ng isda, ikaw yung dito. Ay, may big. Bulagat na isda ito. Tsura ko. Ala, ate mo may alak ang dala, nakakaloka ka. Ate, ano yan? Oh my God. Okay, ready? Candidate number 2. Nakakaloka. Ay, may mantil. Ay, may bangs.
Santo Niño!
White gown. Oy, may award dyan, ha? Maaari na lang din eh. Okay, ready? Candidate number 3. Ay, may parol. Ay, puso ng Pasko.
Water jug!
Ala, ate! Ay, dahil ito. Okay, ready? Candidate number 4.
Ah! Electric fan.
Ay. Bakit may ganon? Bodega Appliances Showcase. Ano ito? Nakakaloka na iba. Okay, ready na yung candidate susunod. Candidate number 5. Ay, ang tagal.
Nag-aahit ng balbas!
Candidate number 6, ready? Ay, nagubat talaga. Ay, ang bastos naman, papakita ng suso. Parang wala sa kapalaran. Bibili ka ng suka, ate. Number Chenny Forte, go!
Patay ka kay Barnes!
Santo Niño! Ate, Santo Niño, ate, ay! Ate, ano ba talaga minumotik mo dyan sa
Tinapay.
Ate, nakakaloka yung outfit mo. Ano ba yun? Silver Silvera? Ay! Okay, ladies and gentlemen, Miss Christine Hermosa! Oh! <laughs> Sombrero pala yun, my God! Hindi pala pangluto! Ay, ay, ah. Pag nakita ni Wendy and ate, masusuka kayo. Ang bastos naman. Okay, next candidate. Meron pa ba? Ay, may, ay, ano to? Ay, putang ina. Parang ano. Okay, ladies, tawagin ko lahat ng candidate at bibigay tayo ng award for the best in gimmick attire.
Nagre-reban.
Ah, oo, oo. Lahat po ng candidate prepare, bibigay tayo ng best in gimmick attire. Okay? Meron pa bang candidate? Nakakadiri naman eh. Babuyan ba to? Ay, meron pa palang isa. My God, my goodness. Nakakaloka. Oo, wait lang. May lakad kayo? Hoy, shot na ng shot dyan. Paano kayo malalasing dyan? Mamaya hindi na kayo mag-i-enjoy, masusuka na lang kayo. Teka lang, walang tugtog eh. Gusto niyo lang ba ng tugtog? Ah, may tugtog ba? Wala pa ang tugtog. Nagmamadali kayo. Tapos yung tugtog pa naman. Okay, Arla. Oo, meron pang candidate. Ready? Gora! Gora Kulina! Ay! May tagay pa. May ganun dialogue. Tagay pa. Ay, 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 ay. Let's all welcome the all candidates of their gimmick attire! Give a round of applause! Pasok na ang bakla. Okay, namumapasok ng ating all candidate. Mamimili na po tayo ng ating best in gimmick attire. Candidate number 1, number 2. Lakas na natin candidate.
Ay! <laughs> O di ikaw na. <laughs>
Napakasalanan ng candidate. Okay, ready. Sino mamili ng ating best in attire?
Ang dilim, di ko makita.
Pumili kayo! Yung walang isip ito, walang award. Paano candidate pwede umayos? Ready tayo?
Si Daniela sa gitna.
Hoy, award title! Umalis muna kayo, kayo award kayo dyan! Umayos muna kayo! Alright, candidates naman.